He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng mga ilaw na Maynila, habang bumubuhos ang ulan sa mga bubong, may isang lalaking naglalakad ng mag-isa. Basang-basa, hawak ang lumang sobre na puno ng mga lihim. Hanggang kailan ko pa ba itatago to, bulong niya. Habang pinipisil ang papel na amoy alaala at luha. Si Marco, isang ordinaryong lalaki. Pero dala niya ang bigat ng isang pag-ibig na hindi kailanman pwedeng ipaglaban. Sa kanto ng Quiapo, bumungad si Althea. Ang babaeng matagal na niyang iniwasan, ngunit hindi kailanman nawala sa puso niya. Marco, mahina niyang sabi. Parang hangin na dumaan sa gitna ng ulan. Napahinto si Marco. Nagtama ang kanilang mga mata. At sa isang iglap, bumalik ang lahat. Ang mga gabi sa ilalim na ilaw ng mga parol. Ang mga lihim na halakhak. Ang mga yakap na kailangang itago sa dilim. Akala ko, umalis ka na, sabi ni Althea. Halos hindi marinig sa ingay ng ulan. Sinubukan ko, sagot ni Marco. Pero saan man ako magpunta, naroon ka pa rin. Lumapit si Althea. Hawak ang payong na tila nagiging hadlang sa pagitan nila. Hindi na pwede, Marco. Alam mo yan. Ngumiti siya nang mapait. Hindi ko naman sinabing pwede. Ang sabi ko lang, totoo. Tumigil ang oras. Tanging ulan at tibok ng puso nila ang maririnig. Sa di kalayuan, may dumaan na kotse. Itim, may tinted na bintana. At sa loob, isang lalaking nakamasid. Tahimik. Malamig ang tingin. Hindi alam ni Marco. Pero bawat galaw niya ay sinusundan. Bawat sandaling kasama si Althea, binabantayan. Umalis ka na, pakiusap ni Althea. Hindi mo alam kung anong pinasok mo. Sabihin mo sakin kung bakit, sagot ni Marco. Sabihin mo sakin ang totoo. Napatingin si Althea sa paligid. Parang may nakamasid sa dilim. Tapos na to, Marco, nanginginig niyang sabi. Bago pa man magsimula ulit. Ngunit bago pa siya makatalikod, hinawakan ni Marco ang kanyang kamay. Hindi ko na kayang mabuhay sa lihim, Althea. At doon, sa gitna ng ulan at takot, lumabas ang totoo sa kanyang mga mata. Isang lihim na matagal nang gustong kumawala. Ngunit nakatali sa pangako, sa panganib, sa nakaraan. Kung malaman nila, bulong ni Althea. Pati ikaw, mawawala. Tumahimik si Marco. Tanging mga patak ng ulan ang tumutugtog sa pagitan nila. At sa likod ng eskinita, isang anino ang gumalaw. May hawak na kamera. May ngiting malamig. At may lihim ding mas malalim pa kaysa sa kanila. Sa gabing iyon, ang ulan ay parang tinig ng mga kasinungalingan. At sa bawat patak nito, unti-unting nabubura ang hangganan ng pag-ibig at panganib. Hanggang sa marinig ni Marco ang mahina ngunit pamilyar na tunog. Isang text tone. Mula sa hindi kilalang numero. Kung mahal mo siya, iwan mo na siya ngayon. Napatingin siya kay Althea. At sa mga mata nito, may takot, may sakit. At may lihim na hanggang dulo, hindi pa rin niya maipaliwanag. Napatingin si Marco sa mensahe. Ang kamay niya ay bahagyang nanginig.
Habang binabasa ang bawat salita na parang banta. Parang hatol na hindi niya kayang tanggihan. "Althea," mahina niyang sabi. "May nagme-message sa akin." "Sino?" Ngunit bago pa niya matapos, hinila ni Althea ang telepono sa kamay niya at pinatay ang screen. "Huwag mo nang pansinin yan, Marco." "Paano ko hindi papansinin?" Halos pasigaw na ang tinig niya. Basang-basa, nanginginig. Hindi lang dahil sa ulan, kundi sa takot na hindi niya maipaliwanag. "Sabihin mo sa akin kung anong nangyayari." Tahimik. Ang hangin ay dumaan. Dala ang amoy ng basang kalsada at lumang pintura. "Hindi mo maintindihan," sagot ni Althea. "Kapag sinabi ko sa'yo, pareho tayong mawawala." "Wala na akong pakialam," sigaw ni Marco. "Basta't malaman ko lang kung bakit mo ako iniwan noon, bakit mo ako tinataboy ngayon." Humakbang si Althea palapit. Sa ilalim ng dumadagundong na langit, dumikit ang kanilang mga noo. Isang sandaling puno ng sakit. Ang pag-ibig na pilit itinatanggi. At ng katotohanang unti-unti nang sumisilip. "Hindi kita iniwan dahil gusto ko," pabulong niyang sabi. "Iniwan kita dahil kailangan." "Bakit?" tanong ni Marco. Ngunit sa halip na sagutin, napapikit lang si Althea. Parang pinipigilan ang sariling bumigay. Sa di kalayuan, may dumating na motorsiklo. Itinigil sa gilid ng eskinita. Ang lalaking naka-helmet ay bumaba. May suot na itim na jacket. At sa likod ng kanyang sinturon, may kumikislap na bakal. Napansin ito ni Marco sa gilid ng kanyang mata. "Althea," mahina niyang sabi. "May sumusunod sa atin." Biglang nag-iba ang mukha ni Althea. Ang kanyang mga mata, mula sa takot, naging desperado. "Marco, makinig ka sa akin. Umalis ka na." Gayon din. Hindi ako aalis hanggat. Hindi na niya natapos ang sasabihin. Dahil isang putok ng baril ang umalingawngaw sa hangin. Sumigaw ang mga tao sa paligid. Nagpulasan. At sa gitna ng kaguluhan, nahila ni Althea si Marco papasok sa makitid na daan sa likod ng simbahan. "Dito," sabi ni Althea, habol ang hininga. "Dito tayo magtago." Nagtago sila sa likod ng lumang pader. Basang-basa, hingal na hingal. Habang sa di kalayuan, naririnig pa rin ang mga yabag ng lalaking nakaitim. "Althea," bulong ni Marco. "Ano to? Sino yung lalaking yon?" Tahimik si Althea. At sa wakas, tumulo ang luha niya. "Yung taong yon. Siya ang dahilan kung bakit hindi pwedeng malaman ng mundo kung sino ka sa akin." "Anong ibig mong sabihin, Marco?" pabulong niyang sabi. "Ang taong yon, asawa ko." Tumigil ang oras. Parang hindi gumagalaw ang hangin. Ang ulan biglang nagmistulang walang tunog. "Asawa mo?" halos pabulong. Pero puno ng puot at pagkalito ang tinig ni Marco. "Paano? Kailan? Bago tayo nagkakilala." Sagot ni Althea, halos di makatingin sa kanya. "Pinilit ako ng pamilya ko. Utang, negosyo, pangalan, lahat nakatali sa kasal na yon." "Pero bakit mo hindi sinabi sa akin?" "Dahil ayaw kong mawala ka." Tumingin siya kay Marco. Ang mga mata niya ay puno ng pagsisisi.
Pero habang tumatagal, mas lalo kong sinisira ang buhay mo. Hindi ko alam kung paano pa ako lalayo nang hindi ka masasaktan." Sa sandaling iyon, naramdaman ni Marco ang bigat ng lahat. Ang mga lihim. Ang mga gabi na puno ng pag-asang walang direksyon. Ang mga pangakong hindi kailanman mabubuo. Ngunit bago pa man siya makasagot, isang malakas na tunog ang umalingawngaw. Isang bintanang nabasag. Isang pader na tinamaan ng bala. "Dapa," sigaw ni Althea. Sabay hila sa kanya pababa. Sumilip si Marco. At nakita niya ang lalaking nakaitim na papalapit. May hawak na baril. May galit sa mga mata. "Hindi ako aalis dito," sabi ni Marco. "Kung siya ang asawa mo, kailangan kong harapin to." "Marco, hindi mo siya kilala. Mapanganib siya." Ngunit tumayo si Marco. Basang-basa, nanginginig. At humarap sa papalapit na anino. "Kung totoo ngang asawa mo siya." Mahina ngunit matatag ang boses niya. "Bakit kailangan niya tayong patayin?" Ngumiti ang lalaki. "Dahil may mga bagay na dapat manatiling lihim, bata." Hinila ni Althea si Marco. Pero huli na. Narinig nila ang ikalawang putok. Ngunit sa halip na si Marco, ang bala ay tumama sa lumang pader. Nagtilamsikan ang mga bato at putik. "Tumakbo," sigaw ni Althea. At magkasabay silang tumakbo sa makitid na daan, hanggang sa makarating sa likod ng lumang simbahan ng San Sebastian. Doon, sa ilalim ng krus, bumagsak silang dalawa. Hingal, basang-basa. At sugatan hindi lang sa katawan, kundi sa damdamin. "Hindi ko alam kung saan pa tayo pupunta," sabi ni Marco. "Pero hindi kita iiwan." Tumingin si Althea. At sa wakas, ngumiti siya. Isang ngiting puno ng sakit at pag-ibig. "Kung alam mo lang, Marco, matagal ka na sanang dapat nakalimutan. Pero kahit anong pilit kong kalimutan ka, lagi kang bumabalik." Tahimik silang dalawa. Sa labas, humupa ang ulan. Ngunit ang dilim ng langit ay tila hindi pa tapos. Biglang tumunog muli ang cellphone ni Marco. Parehong natigilan. Isa na namang mensahe mula sa unknown number. "Hindi pa tapos to. Alam namin kung nasaan kayo." Napatingin si Althea sa paligid. Parang may naririnig siyang mga yabag sa labas ng simbahan. "Marco, kailangan na nating umalis." Ngunit bago pa man sila makagalaw, isang pamilyar na boses ang narinig nila mula sa pinto. Malamig. Mabagal. "Althea, lumabas ka." Tumayo si Marco. Hawak ang kamay ni Althea. Hindi siya bumitaw. "Kung gusto mo ako, ako na lang," sabi niya sa lalaking nakatayo sa dilim. "Huwag mo siyang idamay." Isang mahinang tawa lang ang narinig nila. "Hindi mo pa rin naintindihan, Marco. Hindi ito tungkol sa'yo. Tungkol to sa kanya at sa kung anong tinatago niya." Napatingin si Marco kay Althea. Ngunit bago pa siya makapagtanong, nagsalita ang lalaki ulit.
Sabihin mo na, Althea. Bago pa ako ang magsabi. Nanlaki ang mga mata ni Marco. Anong ibig niyang sabihin? Tahimik si Althea. Hanggang sa unti-unti, dumaloy ang luha sa kanyang pisngi. Marco, mahina niyang sabi, ang lahat ng to, hindi lang tungkol sa atin. May dahilan kung bakit ayaw kong malaman mo ang totoo. Anong dahilan? Lumapit siya. Hinawakan ang mukha ni Marco. Dahil, ikaw ang dahilan kung bakit nagsimula ang lahat ng gulong to. Tumigil si Marco. Hindi niya alam kung anong mas mabigat. Ang takot sa lalaking nasa dilim, o ang bigat ng katotohanang iyon. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Althea na mapait. Ang sekretong tinatago ko ay tungkol sa'yo. At bago pa man siya makasagot, pumutok muli ang baril. At ang sigaw ni Althea ang pumuno sa buong simbahan. Ang putok ng baril ay umalingawngaw sa loob ng simbahan. At sa sandaling iyon, tila huminto ang oras. Si Marco ay napatigil. Ang kanyang pandinig ay parang naglaho. Ang lahat ay naging malabo. Nang tumingin siya sa harap, nakita niyang si Althea ay nakaluhod sa sahig. Hawak ang sariling tagiliran. May dugo, mainit, at dumadaloy pababa sa kanyang kamay. Althea, sigaw ni Marco. Habang mabilis na tumakbo papalapit. Hinawakan niya ito. Niyakap. Pilit pinipigilan ang dugo. Ngunit walang tigil ang pag-agos. Ngumiti si Althea. Kahit ang bawat hinga niya ay masakit. Hindi ko sinadya. Mahina niyang bulong. Esere, huwag ka magsalita, sabi ni Marco. Dadalhin kita sa ospital. Umiling si Althea. Hindi na kailangan. Matagal ko nang alam na ganito ang magiging wakas. Sa di kalayuan, tumigil na rin ang lalaking may baril. Nakatayo siya sa dilim. Nakatitig lang. Tila nahihirapan din sa bigat na nangyari. Hindi ko siya dapat binaril. Mahina niyang sabi. Pero pinili mong itago ang totoo. Tumingin si Marco sa kanya ng may galit. Wala kang karapatang. Ngunit bago pa siya makalapit, lumuhod ang lalaki. Itinapon ang baril sa sahig. Hindi mo alam, Marco. Ikaw ang anak ko. Tumigil si Marco. Parang binagsakan ng mundo. Anak mo? Ano? Tumango ang lalaki. Ang ina mo at si Althea. Matagal nang may koneksyon. Ang lahat ng to ay sinubukan kong itago para protektahan ka. Hindi, hindi pwedeng totoo yan. Bulong ni Marco, nanginginig. Hindi mo pwedeng sabihin. Ngunit tumingin si Althea. Mahina na ang tinig. Totoo yan, Marco. Kaya kita iniwasan. Kaya hindi ko kayang ipaglaban tayo. Ang mga mata ni Marco ay napuno ng luha. Habang niyakap niya si Althea ng mahigpit. Bakit hindi mo sinabi? Dahil mas pipiliin kong masaktan kaysa makita kang masira. Sa labas, muling umulan. Ang mga patak ay humalo sa dugo sa sahig ng simbahan. Tila binubura ang lahat ng kasinungalingan.
Lahat ng lihim. Lahat ng pag-ibig na ipinaglaban sa maling panahon. Hawak ni Marco si Althea hanggang sa huling hinga niya. At sa gitna ng ulan, naramdaman niyang unti-unting lumamig ang kamay nito. "Althea," mahina niyang sabi. "Hanggang dulo, ikaw lang." Ngumiti siya ng marahan, bago tuluyang pumikit. Sa katahimikan ng simbahan, ang tunog ng ulan lang ang saksi sa pagtatapos ng isang pag-ibig na ipinaglaban kahit hindi dapat. Isang pag-ibig na itinago sa ilalim ng takot, ngunit nanatiling totoo hanggang sa huling tibok ng puso. Lumuhod si Marco. Tahimik, habang tinitingnan ang babaeng minahal niya ng higit sa sarili. At sa labas ng simbahan, sa ilalim ng mapusyaw na liwanag, isang payong ang naiwan sa gilid ng pinto. Basang-basa. Nakalimutan. Katulad ng mga pangakong hindi na natupad. Ngunit sa hangin, tila may bulong na dumaan. Isang tinig ni Althea. Mahina ngunit malinaw. "Hanggang dulo, ang lihim na pag-ibig ko'y sayo."